Oh, ayan, good morning po. Magtitiba kami ng saging. Andito nga ako sa kabilang bakod. Ayan po yung saging na sabang titibain namin. Oh.
Kukuha ko na ito tutukod ko din.
Diba? Kukunti lang naman ang buwig pero nandito sa kabilang bakod. Dito kami sa aming hardin. Magtitiba ng saging. Ayun pa yung isa namin saba, may buwig. Oh.
Masama ito.
Ano ba yan? Tinutukuran? Sige, tuloy mo yan. Tagain mo.
Ah, baka biglang bumagsak yan.
Babagsak talaga yan dyan sa kabila. Kala mo.
Kaya nga naalalayan mo.
Inuuga-uga. Pagkatapos mauga, biglang lumiban dito sa kabilang bakod. Medyo mahirap.
Mahirap ka, ano ko, di.
Umakyat ka kaya dyan oh, sa taas. Kasi may hagdan naman dito, pwedeng makuha yan.
Ay, ayoko, baka mamaya.
Talian mo lang. Medyo mahirap siya kasi pagka natubuwal, babagsak dito sa pader, sira ang saging.
Ay, nalulula.
Sira yan. Ang ganda na ng mga tanlad ko. Buhay na sila. Ayan. O, di ba? Sunod-sunod na pag-ulan, tumubo na. Baka daw bigla akong mabagsakan ng layo naman. Atras nga tayo. Kapag atras at baka nga naman tayo mabagsakan ng buwig ng saging na to. Yan, sinara muna namin yung tindahan para lang magtiba dito ng saging. Medyo mahirap nga ito dahil nasa may pader. Ay hindi, ano tama, sakto. Iganan mo doon oh, sa pader kasi doon na lang natin sa taas puputulin. Ayan oh, sandal mo na lang ng oh. Yan. Dapat pala nasa taas ako. Aakyat kami sa pader. Ay, aakyat pala ako sa pader. Magpapaalam lang ako dito. Ay, ito pala si Kuya Lucio. Magsasabi na lang tayo kay Kuya Lucio. Yan, aakyat kami dito, pataas dyan. Kuya Lucio? Kuya, andyan si Kuya Lucio? Kuya, akyat muna kami, titibay lang namin yung saging. Nakasandal dun sa pader. Apay, takot to eh. Nalulula daw siya eh.
Kaya nyo ba? Oo.
Kaya ho.
Hindi, nakagayon na.
Kaya namin
Sige nga, kasi na, baka may tutulong kami.
<laughs> Akyat, ang hirap kasi tibain eh. Ayan, akyat kami sa taas. Ah, diba ang ganda oh. Puro swimming pool. <laughs>
Bakit na pinuno ng tubig itaas?
Madali, madali na si Benja, no?
Marami. Ito po, nakasandal yung saging namin, oh.
Ah.
Kaya lang matubig, ala. Kuya Lucio, nasirit ang tubig nyo dito.
Nasirit?
Ayan, oh, sa taas.
Wala.
Bakit matubig dito sa taas? Ano yan?
Tubig ulan.
Ay, oo, ay, sa gripo nyo.
Kalang.
Sa gripo ba yan?
Oo.
Titingnan.
Ayan.
Ala, ba't tayo madulas na?
Ala, pwede pala tayo magano ng isda <laughs> dito. May fish pan sa taas. Ayan, hala, ang lakas nga.
Ala, hindi natin makuha.
Ay, eri lang.
Ayan, pwede mo na ko, nakabota ka naman.
Pwede ba tumungtong dito?
Oo naman.
Sige lang, tuloy lang. Ingat lang sa dulas.
<laughs>
Delikado po yung ano nyo.
Ayan, oh, may tubig kayo.
Nag-leak po yung isang tubo nyo.
Kaya pala nabaha.
Ayun oh.
Kat, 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 kat. Nakakatakot.
Kailangan nyo.
Diyan ka hindi yan. Matibay yan eh.
Kung gusto nyo, papatayin nyo muna yung main line bago isasarado nyo.
Nakakatakot na.
Ayan, buti umakyat tayo kung hindi natin malalaman yan.
Bakit ba? Takot na takot!
Kaya madulas.
Baka kasi ba?
Ay siya, alis dyan. Akin na itak mo.
Baka madulas ako. Shoot ako dun eh.
Akin na!
Teka lang.
<laughs> Ninervyos siya eh, oo.
Alis dyan. Baka ikaw yung mga... Naku.
Meron talaga, ika.
Hindi madulas. Baka madulas. <laughs>
Hindi ka taga-bukid, ay taga-tindahan ka.
Kuya Lucio, may...
Ano ba gagawin tabas dito? Yung ano?
Hindi, putulin na lang. Doon ko na lang pabagsakin.
Puputulin po.
Ah.
O, ayan.
Bakit
Nagka-pispad ka tuloy, Kuya Lucio, <laughs> dito.
Oo nga, dapat nalagyan ng ko, sana yung malaki na, tilapia.
Oo.
Kung may tilapia, ano ho?
<laughs> Buhay na.
Oo.
O, ayan, di ba, oh. Sarap pala dito mag, ano, night seeing <laughs> island. Ano ba yun? Kung anong pinagsasabi ko?
Ano, nakareel ka ba?
Ayos na uli ang aking.
Hindi po, nagbibideo po.
Oo.
Huwag ka mag-update, mag-upload ah.
Bakit po?
Ayaw kong magkaroon ng ano.
Ayaw niyo maging sikat?
Oo, ayaw kong magkaroon ng exposure.
Wow! <laughs> Marami.
Delikado.
Ala, nasirit ko yan, Lucio.
Pinagtatago. Marami akong pinagtataguan.
<laughs> Huwag kayo mag-alala, hindi kita yung mukha nyo.
Baka nga bigla ako singilin.
<laughs> Ayan, o, di ba ang galing? Ang dali lang tibain, o.
Ako dito, kaya pagka natutumba rito, may
Yung puno na lang. Yan, salamat. Ang tubig, ayan, nagkaroon ng swimming pool.
Ano nangyari na? Nag-swimming na.
Pero Kuya Lucio, ano ba?
Nakakatakot dito, ano?
Patayin niyo muna o diskartehan natin.
Ayan, o.
Tapos,
Papatayin niyo muna yung main para hindi magkaroon ng pressure.
Tagas yung ano, oh. Tubig.
Tapos susunugin muna natin yung dulo para may
Dito tayo.
wala tayo.
pansunog kayo.
Ayan, nakita namin, pag-akit namin sa taas. Sa second floor, ayan, tagasan.
Tingnan ko kung meron dala akong... Ay,
Ay, nakaalis na pala si ano, anak nyo. Ah, nagsisiritan.
Fish pond. Oh, buti na check, umakyat tayo. Kung hindi, lalakas pa yan.
hindi yun. Sayang tubig.
Sayang, oh, magbabayad ng ano.
Hindi lang kayo nagbabayad ng minimum pagka ganyan. Pero malakas pala tubig ngayon dito sa atin.
Opo, malakas.
Marami kasi yung ano, yung tubo, yung hose nga namin.
Malakas ngayon.
Kaya paggabi, nag-i-stock muna kayo. Pagka-stock, saka na pinapatay.
Napakagaan pala naman.
Pinapatay namin, ayan, oh.
Pala, lumalakas din dun sa akin.
Ito pa ho ang isang apartment dito, oh. Ayan, ayos na pala dito, eh, oh.
Muna yung aking net.
Ah, maayos na rin. Magkakabintana na.
Kasi malakas din dun sa akin.
Ayan, baba na tayo. Salamat po. <laughs> Dinala, tinulungan ka na ni Kuya Lucio. Salamat.
Ako na-hunting. Sabi niya, ito siya, nagtibay. <laughs>
<laughs> Ayan, di ba? Walang kahirap-hirap yung pagtiba. Ayun po, pwede pang tibain yan, oh, kay Cubs.
Ay, di sa atin yan, wag.
<laughs> May solar pala dito, oh.
Ah, oo. Yung ilaw nila dyan sa labas.
Oh. Nag-ano kami dito, namasyal kami sa taas.
Ah? Oo! Pinaputol sa akin.
Ang alin?
Saging, pinaputol. Kunin ko raw.
Ayun, daming saging, oh, kay kaano.
Hindi, payat pa yan.
Ilang buwig din yan, ta.
Malamang.
Alin?
<laughs> Lala.
Wala na. Yung pinagbentahan nila, naghahanap na ng lupa, pati kami dadamay.
<laughs>
Bahala siya dyan. <laughs> Dito na kami sa baba. Ayan, daming saging, oh. Ang dami matitibang saging si Kabso.
Tanggalin natin yung dahon.
Diba? Ayan, oh. Oo nga.
Hindi naman.
Diba? Ala, Jacob ba na, diba? Ang ganda dito sa taas ng bahay, oh.
Paglagyan natin ng ano.
<laughs> Natulungan ka tuloy ni Kuya Lucio magbaba nung ano, nung saging. Ayan, bababa na po kami dito.
Oo nga.
Saging.
Nanasi, akala namin bakit ganun dami tubig.
Ayan. <laughs> Okay, nakakatakot ba naman kasi ba madulas? Hoy, baba na kayong dalawa dyan.
Hindi, lalagyan naman natin ng harang. Pag harang.
Ah, ano?
Oo, siyempre may harang to.
Harang na.
Pag yung nagawa ito, di ba up and down ta na?
Hawakan.
Sabi, ewan ko, eh, magbabakod naman yata sila. Hindi pala ang talaga napopondohan ng sagad.
Ayan, okay.
Oo. Nasirit lang tayo. May dala.